Grabe, sobrang natutuwa talaga ako sa mga comments na nagpost nga ako kahapon na naghahakot kami ng gamit. Dahil akala nung iba maglilipat na kami sa malaking bahay. Sana nga ganun ate, pero hindi. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. O siya, sige, ito na nga yung katotohanan kung bakit nga kami naglabas ng mga gamit kahapon. Pero ate, alam kong alam nyo na dahil malamang nakita nyo na sa intro. Pero yung final result, hindi pa, kaya panoorin nyo to. Kasi di ba sabi ko naman sa inyo, balak ko talagang maglagay ng epoxy sand paint dito sa buong bahay. Pero ate, hindi talaga ako sigurado kung magiging maganda nga yung resulta nito. Pero ate, hindi naman natin malalaman kung hindi ko susubukan. Kaya nga tara, sabay-sabay nating alamin. And for your information lang po, hindi po naka-finish tong flooring namin. Kumbaga rough din siya. Kaya kung ano yung makikita nyong resulta, pagpasensyahan nyo na po, yun lang talaga yung kinaya. At isa pa, hindi naman kami professional sa mga ganitong gawain. Kumbaga D I Y lang, kaya nga expect nyo na na hindi siya ganun ka-perfect. Pero syempre gagawin natin lahat para maging maganda yung resulta. O siya, ayan, sobrang daldal na naman niya, nakapagtanggal na ng gamit sa loob kung ano-ano pang sinasabi. And ayan, dahil natanggal na nga yung mga gamit dito sa sala, syempre ililigpit naman natin tong patong-patong ko na linoleum. Dapat talaga ang balak ko doon nga sa kusina kami mag-uumpisa, pero sabi nga ng Papa J dito na lang daw sa sala. So ayan, sige dyan na lang. Itong flooring namin, nagmumukha talaga siyang finish dahil patong-patong na nga tong nasa ilalim. Tapos naglagay pa nga kami ng ganyan sa ilalim para nga kahit mahiga yung mga bata sa sahig, eh, hindi nga malalamigan yung likod nila. Ayan, makikita nyo na yung chismis dito sa bahay. O baka maguluhan kayo ha, sahig po yan, hindi mukha ng Papa J. Habang nagtatanggal nga ng floor mat dyan ng Papa J, ako naman inasikaso ko yung mga gagamitin namin. Tapos nagdiretso walis na nga rin ako at grabe, halos hindi ako makahinga sa alikabok. Naisip ko nga siyang basain pero baka kasi hindi matuyo o kaya naman hindi dumikit yung ilalagay namin. And ayan, dahil na-sure ko naman na nawala ng dumi dito sa sahig, sinimulan na nga namin yung pagpapahid. Hindi ko na nga pinakita yung paghahalo dahil alam ko naman na alam nyo na yung kung paano gawin. Bali sixteen gallons nga yun nandito sa amin na tig one thousand two hundred grams. At sana talaga magkasya nga yun dahil kung hindi, edi hindi. Dito nga kami banda nagsimula dahil yung sahig nga banda dito medyo finish. Kaya kung makikita nyo, sobrang ganda talaga ng pagkakalapat niya. Dahil yung ganitong epoxy sand paint ay self-leveling na nga. Kaya nga kahit hindi pantay yung sahig nyo, nakukusa magpapantay yan, be. Kaya nga masasabi ko rin na maganda talaga maglagay ng ganito sa mga finish na surface. Dahil kahit manipis lang yung pagkakalagay mo, maganda pa rin yung resulta. Unlike sa mga rough na ganito, eh kailangan talaga makapal yung paglalagay mo para nga pumantay or magmukha siyang makinis. Pero sa pag-apply nga namin nito, hindi na nga muna namin masyadong kinapalan dahil hindi rin kami sigurado kung magkakasya ba yung sixteen gallons dito. And for your reference, nakakaapat na galon na nga kami dyan. Mukha lang talaga siyang matipid dahil medyo maganda-ganda pa nga yung surface ng sahig dito. Pero pagdating dito sa dulo na ako, sobrang hirap, be. Dahil syempre yung gusto mo maging resulta, the best. Pero hindi mo naman din pwedeng kapalan yung paglalagay dahil baka nga mabitin. Sa mga magsasabi naman na sana pinatag na muna namin tong sahig, eh pasensya na po dahil tight lang naman yung budget para dito. Alangan naman maganda yung sahig namin tapos hindi na kami kakain.
Sa mga nagsasuggest nga rin sa akin na mag-vinyl daw ako dito sa bahay. O ngayon, alam niyo na kung bakit hindi ko siya magawa. Dahil ate, ganyan nga yung itsura ng sahig namin. Pero siguro kapag kananawa na nga ako dito sa epoxy sand paint na to, pwedeng pwede na yan dahil kahit papano pumatag yung sahig. Pero siguro matagal pa yon dahil medyo masakit sa bulsa tong ginawa namin. So syempre dapat sulitin din. Pero alam niyo ba na hindi talaga ako nagsisi na naglagay ako ng ganito. Dahil ate, yung atake niya para ka talagang nakatiles. Kita niyo naman sa video, di ba napaka-shiny niya? Na para bang nahihiya na lang yung mukha ko. Dahil mas glass skin pa nga yung sahig namin kaysa sa mga mukha namin dito sa bahay. O diba dahil nga sa medyo pricey yung ganito, todo simot talaga yan siya, be. Ang Papa J hindi nga masyadong sanay sa ganitong mga gawain. Kaya nga ayon, magpapahinga na daw muna siya. At syempre dahil excited nga ako sa kakalabasan nito, hindi na ako nagpahinga, be. Sige, kaskas pa rin yan siya. At sa naging resulta nga nitong ginawa namin, masasabi ko naman na sulit siya. Lalo na nga siguro kung naka-finish pa nga tong sahig namin. Pero kung may budget naman kayo, pwedeng kapalan niyo yung pag-a-apply sa ganitong rough na surface para mas maganda yung resulta. Sa pagpapatuyo naman, kung maaraw or mainit yung panahon, mabilis lang talaga siyang matutuyo. Pero kapag ganito ang maulan, medyo matagal din talaga. Kaya ayun, stuck sa kusina ang mga tao. So paano, patuyuin na muna natin to at bukas na nga lang yung final result.